Daita aba na imas nga masida. Oh, naha na budo. Ngem no siga gakukis. Nakamisot ka ay naapo po ko Santa Maria. Agka bibaw ti bibig ti mangsida. Isu e so, nga dapat nga siga nga gakukis, isem ka nga isem. Asi ti bagada to kanya ang nagbagtitak taktor. Haan na nga ro detat iti aba nga hanga nagatel. Bagasan to ay nagbagtitak. Um, Mo ta restaurant pa yata. <laughs> uh, paborito ito bing iti aba iso nga si kano ugis ka iso ka nga isem ng Oh, itiaba. basta ti baking ka ano kukis ka baka. kasta isem ka lang ang misuot. Nakamisuot kan tumot kami. Ay, apo. Dai dai, no kukis ka, ah, yeah ka hang talaga misuot kin kodkod, nga kodkod. kuna dililong ko ta nabudo iti aba nga kodkod, ka -kod, nga kudkod. Maliban lang ng sigaret agbudo-budo. O. Adam ang kudkod. Adam ang kudkod, sino oh, ang kudkod. Ikaw yeah, hang, na lang kay Ay, hang ngam hanga pagpakudkod sa balay. Wala na nagtakudkod na sa balay, damot asawa ko. Nang ay, dasawa mo. Apa ngam na panita ket apa abat Aba, tibagbagak, nawatam. Nya kidin o, aba, ngamasi da o.